Ngayon naman guys, ta-try namin ang Chinese restaurant dito sa Modesto. Kaya guys, pasok na tayo. Mm-mm. Tingnan natin kung maraming kumakain. Yay! Wala! Kami lang. <laughs> Ang saya-saya naman. Kami lang tatlo. Okay. Ayan, naka-order na rin po ng vegetable salad ang aking kapatid. Ayan. Oh, ano yun? Ba't nawawala ang kutsara nila dito? Ba't naman ganun? Ba't ganun puro tinidor? Ayan, tikman natin ang calamaris, guys. Napakasarap po. Ayan, tikim-tikim. O, para sa aking bonchi po yan. Chicken fillet. Yay! Oh, daming orders po, no? Ayan, ganyan po kasi ang kapatid ko. Kahit tatlo lang kami. Yan, ganyan po mag-order. Talagang food is life para sa kanya. Pero sister, your diet. Huwag kalimutan yung diet mo. Ayan. O, di ba? Pero madami kami ngayon iuuwi kasi hindi namin naubos. Kaya ayan guys, thank you. Love, love, love.